Nang ginawa ng Diyos ang mundo. Sa umpisa, wala pa ang lahat-lahat. Ang Diyos lamang ang nandoon. Sinabi niya, "Gusto kong gumawa ng isang magandang mundo." At ginawa niya ang mga bulaklak, ang mga punong kahoy, ang araw, ang mga bituin, at ang lahat ng mga hayop. Pinakahuli niyang ginawa ang unang lalaki, si Adan, at ang unang babae, si Eva. Sinabi ng Diyos sa kanila na bawal nilang kainin ang bunga ng punong nasa gitna ng hardin. Pero hindi sumunod sina Adan at Eva sa Diyos. Kumain pa rin sila ng prutas na inalok ng ahas. Dahil dito, pinaalis sila ng Diyos sa hardin. Mula noon, nangailangan na ang mga tao ng isang tagapagligtas.